Pupunta tayo sa baba. At uh, mamumutol tayo ng mga sanga doon ng mga giant mango natin. Puputol natin sungkit. Yan na ating mga mangga. Iyaan, i pauusukan para saging. Para mamunga na ng tuluyan. Kasi dapat last February nga daw, dapat ano na to eh. Nalagyan na ng mga ito yung pamutol natin. Ito yung ating mga, mga mangga. Kaya pala may ano tayo. Ilayo mo. Kaya ito yung ating mga giant mango catimon. Marami silang mga ano, talbos. Kalimitan talbos. Ayan no. So walang bulaklak. Susubukan namin ano, pausukan. Ayan. Ayan, ganyan sila kalawak. Kalaki na. Ito na. Ang lalaki na ng mga mangga natin. Ilang years na rin to. two thousand seventeen. Yung mga mangga na to. Ang katabi ng mga langka. Ayan, giant natin. Walang mga bulaklak. So, sayang. Ang sarap pa naman ng bunga ng mga yan. Mangga na yan. Yan, napaka-presko. Ang lalaki na ng mga plants nila. Malaking puno na talaga. Huwag lang may ano. Kasi na pinamamahain to ng mga putakte rin. May mga putakte kaya nakakatakot din umano dito. Ayan ang ating mga giant mango. Ayan, sobrang laki na rin nun, no? Pag hindi ano natin yan, no? Tataba na ng mga puno nila. Nakakatakot lang baka may ahas. <laughs> Ayan. Yan sa ilalim ng mga mangga. So magpapausok kami. Ayun.
Ayan. Wala pa akong nakitang mga bulaklak. Kung hindi nga namulaklak kasi mas marami yung dahon. Mas marami yung dahon nila. Ikot tayo. Ang ganda nga magtambay dito, no?
Ingat ka, baka may mga aso ano eh.
Oo nga eh. Ay, dapat malayo yung ano.
Ha?
Dapat malayo de. Baka matuyo yung mga dahon nila. Ayan. Lagas din yung mga dahon. Hindi makita kung meron ng mga bulaklak. Gawi dito may bulaklak na. Saka ito, may bulaklak din to. Nakita ko ito nga sa malayo. Nakakatakot lang baka may ahas. Pero mukhang wala naman. So, ila, masasalab yan. Kailangan babantayan mo, puro usok lang. So, eto lang ang <laughs> nakita namin bunga ngayon. Ayan, sana magtuloy siya. Hindi lang yan ang ano niya, bulaklak. Ayun din. Ayan o. May ano na rin doon, may bulaklak na. So, itong nag-iisang bunga. Sana matuloy ka para matikman ulit ka namin. Ito yung nakatumba. Siya pa yung may <laughs> bunga. Itong mga malalaki, parang, hmm, parang wala nga. So, nagpausok kami. Tapos na kami. Yung pausok namin, nilalagyan namin ng mga basang dahon para mas mausok. So, yun. So, kailangan usok lang, hindi apoy. <laughs> Ayusin natin. Kailangan usok lang. Usok. Pinapatay ko yung apoy. Tapos, usok lang siya.
No?
Ayan.
Ano pa
Ayan. Ayan lang.
Hmm.
Okay na.
Parang madami.
Ha?
Ano?
So, tara na. Akyat na kami.
Kulay kayo mo.
Ewan ko. Masabay ka lang. <laughs> Aray, sakit sa mata. Usok. So, akyat na kami. <laughs> Ay, eto na.
Ano ilagay?
Ate kalay kay. Doon sa taas umakyat ang ano. Usok.
Hmm. Ano itong puno to?
Ha?
Abayaba?
Ay, alisin mo, de.
Ha?
Ayun natin. Alisin mo. Tumubo. Sa tabi niya. Alisin mo.
Yan ang sa tabi.
Hmm?
Yung pag na ng gamit.
Ah. Kit na tayo. Ay, kit na kami. So, ayun. Tapos na tayo magpausok. Pati kami nangamoy usok. <laughs> Pinausukan namin itong mga mangga namin. Ayan. So, akyat na kami. Ayan. Kahit pa paano.
Ito, baka may aso.
Bilisan mo kaya? <laughs> So, ayun. Puro usok sa ilalim, sa baba. Mga saging. Akyat na kami. Gabi na. <laughs> At least nakapagpausok na kami. Umusok hanggang dun sa, <laughs> hanggang dito sa bakery.
Dito, malapit.
Ayan oh, ang dami na rin. Ang ganda oh. Hindi, umusok dun sa ano natin. Diyan kasi yung matandang ano, gawi na papausukan yung mga namumungang bungang kahoy. <laughs> Tama ba? Para mamulaklak. So, yun ang ginawa namin sa baba. Ayun sa baba namin. Yun, may bunga to. Ayan o. Pero maliliit pa. So, yun lang. Ayan na. Hanggang dito sa taas. <laughs> Umusok na. Okay. Bye.